Kain tayo. Kain na naman kami ng gulay. Gulay, guys. Dito kami nag ano sa gulay. Tumataba sa gulay. Ayusin natin ang gulay bakit para ano natin.
Oo naman. Hmm. Yung isa ng isda.
Hmm.
Katora na buntis. Mm, sarap naman yan.
Sarap ang gulay. Kaysa sa manok.
Oo naman.
Karne.
Mm.
Mm. Nagkalasa din bakit sa yung ano, dilis.
Yung dilis na yun.
Mm. Sarap talaga yung hipon na dry ano.
Mm. Mm.
Mm.
Bakit nagliwanag na? Ay.
Yan ang gawin natin na.
Kaya no. Magkamay ka ako bakit?
Oh, okay lang yan.
Mm, sarap kung kain.
Mm.
Buntis na. Nagpiliti ni Katora.
Mm. Buti nakakuha naman sila ng yung muluki, ano?
Mm.
Pati yung alukbati bakit matagal na wala.
Mm. Siguro mayroon na naman.
Mm, meron.
Pero tignan mo yung ano, mag, magtanda na naman yung mulkiya, yung dahon.
Mm. Oo. Kasi mainit tapos ano, maraming di nila makuha agad kasi maraming alukbate.
Mm. Tignan mo, bunot ba sa...
Oh, bunot, di ba?
Mm.
Para matagal na, no? Matang matanda na.
Hindi, kumbaga, bata pa yan, kaya lang yung init. Kaya ganyan yung dahon niya, kaya binunot na lang.
Mm. Mm. Mm.
Kasi ganyan pa lang kahaba eh.
No, hindi man lang nila inano, no?
Mm. Sayang.
Mm.
Hati lang sana tapos mag-usbong na naman, no?
Mm. Dito lang ata yan sa Kuwait, ano?
Oo, sa, sa Wapra lang yan baka.
Sa Wapra. Mm. Sarap ng gulay.
Tapos ka na mag-live.
Hindi pa.
Tapos ang coins mo.
Tapos na yung coins ko. Ano na lang, dalawang libo na lang. <laughs> Dalawang libo na lang ba coins ko?
Gusto mo mag-order tayo one dinar.
Yun na naman.
Kuha tayo one dinar.
Pwede rin.
Parang nasobrahan ko ng asin baka. Hindi ka ba nalatan?
Hmm? Hindi oh.
Hmm? Parang nalat sa akin. Guys, gulay yun. Sarap. Wow. Vitamin C.
Mulukiya.
Vitamin. Mm.
Gamot ng diabetes.
Mm.
Para hindi tayo magka-diabetes.
Kaya nga, oo. Yan ang kinakain namin. Oo, ano, damo na lang. Kaysa sa ano, mga karne o ano.
Iwas, iwas diabetes guys. Kasi mahirap na pag magkasakit tayo.
Oo. Mahirap na.
Kaya gulay-gulay pag may time.
Gulay na lang. Mm-mm. Sarap ang gulay. Kaysa garne.
Tapos, lagyan pa namin ng dilis. Oh, may dilis galing Pinas.
Mm. Uh,
Hmm, dami.
pag uwi nga ni Gisela, sabi ko, mag, dahil mo na, sabi ko, yung mga uh, daing na lang, yung, ano kasi, mas mura naman doon sa atin.
Mm. Mm, mahal din sa kanila. Ah.
Mahal sa kanila. Yung mga danggit bakit?
Danggit.
Mahal din.
Ano yung danggit? Hmm, walang danggit doon.
Danggit. Oh?
Hmm, iba yung pan- banda ng danggit yata. Ewan ko kung sa amin hindi masyadong maraming daing na danggit sa amin baka.
Sa ano mo yan, sa ban, ba, Zamboanga ata yan.
Mm. Mm.
Mga Basilan ang may danggit.
Mm. Si Rol, si ano dito sa baba, yung kasama namin dito sa baba dati yan.
Mm.
Kasi ano yun, no?
Maraming danggit doon.
Mm.
Mm. Saka mahal.
Oo, mahal.
Biro mo dito, may two K din na, no?
One dinar. Mm.
Na ilang ano lang.
Ilang piraso lang yan.
Ilang piraso lang.
Nabibilang mo yan.
Mm-mm.
Samantala yung dilis, hindi mo mabilang.
Kaya nga. Sarap talaga ang gulay.
Ewan ko bakit nakabukas yung pintuan ni
Bakit kumakain? Ubusin natin na.
Naka, nakabukas yung pintuan ni Jordan.
Wala ba?
Ewan ko parang wala pa yata.
Ah, umalis man kanina. Mm.
Ay, mamaya may delivery na naman siya na.
Ah, siguro.
Alam mo si Yasin niya lang bibigyan niya yung siwang. Yung Nepali.
Mm.
Yung Nepali na nasa accommodation na nagdala na na bote. Ilagay nila ng bote ng tubig yung maliliit na bote ng
Ah. Sarap ng gulay. Ubusin namin ito. Huwag matira. Mm.
Mulukuya saka alokbate.
Alokbate. Mulukiya at saka alokbate. Wow, sarap.
Tignan mo baka ng, yung kanin ko.
Mm. <laughs> Ubusin mo na yung gulay.
Paubos na. Hmm, dami nga eh. Mamaya na yun.
Hati tayo, hati tayo.
Hati yung wala ka na naman kinuha.
Oo, oh, oh, tingnan mo. Oh, oh, oh.
Mm.
Dami, oh. Mag-away pa. <laughs>
Wala pa yung sa pagkain.
Buti pa yung gulay kasi sa ano.
Ano naman, manok.
Mga karne-karne dyan.
Mm.
Gulay lang at saka isda tayo. Wag lang lagi ng karne, manok, prito.
Okay lang man din yung magmanok ka, paminsan-minsan lang.
Mm.
Ako nung nakaraan bakit gulay din yung linito ko. Pakbot, di ba yung nandyan, meron pa konti.
Mm.
Ilang araw na yun na binalik-balikan ko na naman.
Kaya nga, ganun naman tayo pa. Nagtapon ako kanina yung isang, yung ginawa ko noon na ano, yung kaldereta na manok.
Talong, sitaw. Mm.
Siya man ang kumain, di man ako kumain, tinapon ko, di man naubos.
Mm.
Kasi sa ano, minsan pag ano, nagluluto rin ako ng ibang ano naman, tapos meron pa. Hmm?
Mm.
Kasi makakalimutan ko na ba?
Mm.
<laughs> Kalimutan ko na, meron pala.
Yan, epekto ng booster yun baka.
Mm-hmm. Siguro ano.
Mm. Yung kasama ko ba, hindi lang kasi yung kasama ko.
Oo.
Hindi lang.
Nagdi-day off din?
Oo.
Ang day off niya?
Sabi niya, isa, siya na yung nahuli mag-day off.
Bali, apat kayo.
Mm.
Mm.
Wednesday yung kinuha niya. Sabi ko, Wednesday ka na lang.
Mm. Magka-day off na kayo nitong week?
Eh, five naman na, mag-day off ako.
Next week. Mm, next week.
Mm-mm.
Mm.
Kasi sa Monday, five na yun eh. Ewan ko kung mag-day off yung model ng four.
Oo naman yung model mo, di ba?
Oo, pero four pa, alanganin pa.
Di sa Sunday.
four pa lang yun.
Makalampas kayo ng five.
Basta five yun, pwede nang mag-day off.
Sino yung sa five?
Ako.
O, di ikaw na.
Hmm.
O baka sa mamaya magpalit naman kayo.
<laughs> Hindi, hindi yan.
Mm.
Si, okay lang man din na kung hindi siya maka-day off pa.
Mm.
Sa last last week, maka-day off siya, kami hindi na, ganun.
Mm.
Mm-mm.
Okay na yung ano. At least meron din kayong day off.
Mm-mm.
Mm.
Kaya nga.
Thank you guys. Masarap yung kinain namin gulay. Taob ang ano namin. Oh. Taob.
Taob.
Taob talaga oh.
Pati kanin.
Pati kanin wala na oh. Mm. Wala na rin sa kanya.
Mm.
Ubos na.
Ubos na.
Ubos na oh. Kaya maggugulay na kayo para sa mga diabetes o high blood dyan. Thank you guys.